Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ano yan? Pansit canton. Lalagyan niya ngayon ng pampalasa. At sauce siguro. Kaunti naman ang nilagay niya. <laughs> Hala ka. Galit yung nanay niya. Yari.
وخليها تنترس. سوى كذا فوق 10 مرات تنترس. ايوه 10 مرات. 2 3 4 5.
<laughs> May nauto na naman. <laughs>
لو سمحتي، لو سمحتي يا أخت.
Yay.
Ginagawa mo.
I don't want peace. I want problems always.
Kinamot tapos. Huh. Siyempre may amoy na yun. Naamoy niya eh. Huh. Patikman niya. Okay. Tsinelas. Ay, nilang.
Wow naman!
Ah, pwede. Ito pwede.
Di totoo yan.
Hindi mo na kailangan ng plato. <laughs> Ah, pwede pang gamitin bukas. <laughs> Ah, pwede nga naman ano. Ano yan? Tube ice.
Bola lang yan.
<laughs> Ice tube. Tube ice. Kanya naman ang spelling mo. Pwede. <laughs> Kakaiba mag-chopstick to ah. Dalawang kamay talaga. Ah. Tiknik na rin. Ah, sinawsaw na. Kunwari. Ah. Ah. Paraan eh. <laughs> Yung mga hindi marunong gumamit ng chopstick.
Ginoo, hatagi taon kog kwarta. Wa ta mi bugas sa bahay. Tagi taon kog 20 pesos, Ginoo.
Taon sa ning babayanan nga mag 20 pesos sa Ginoo. Yun na niya akong 10 pesos ako ning itsa siyang tubangan.
Ah.
Niya ups.
Salamat kaayo, Ginoo, sa imong gihatag kanako. Pero sa sunod kung mohatag ka man, ayo ipaagi ning tawo nga niya sa akong tupad. Kay ang imong gihatag nga 20 pesos, gikuhaan niya 10.
Anak ka ng pu.
Lagot na.
Anak ka ng pu.
Ay, lala.
Na yung matagal pang sahod. Kaya, <laughs> nag-sideline ka muna. Ha?
Legit, sa may bagong pag-asa.
<laughs>
Walang SP, kuya.
Kulang pa daw. <laughs> Dapat yung announcer eh. Tumatakbo rin. <laughs> Mas nakakapagod dyan yung may hawak ng speaker. <laughs>
Di pa kayo mamamatay. Lakasan nyo lang ang loob ninyo.
Magagamit mo yan sa iyong kagipitan at maililigtas ka sa kahit anong kapahamakan.
May pamana. May pamana siya. Ha? Pumanaw na. Okay, nahabol siya.
Alis na tayo, baka maabutan tayo.
Yung mga kalaban.
Magagamit mo yan sa iyong kagipitan at maililigtas ka sa kahit anong kapahamakan.
Alam ko na.
Oh.
Yung ibinigay sa akin ng tatay ko.
Yung pamana.
Yung ipinamana niya sa akin.
Naalala niya.
Ito.
Buti na lang nasa bulsa niya.
Anak,
Ayun pala yung nakasulat doon. Makakaligtas nga rin naman. Pag tumakbo. Loko-loko. Ay, ba't nakagalaw yung sombrero niya? <laughs> Yung aso mong naging pusa. Ming. Baka Ming talaga pangalan niya. <laughs> Gusto ko sa lalaki yung magaling magbilyard. Ano yan? Ay, dala. Gusto ko sa lalaki yung may motor sana para hatid sundo ako. Sinend yung motor. Ay, nasend, sabi. Yawa po ng motora na eh. Kung sa'y pagtuon ni mo sa kuha. <laughs> Mekaniko. Ay, dala.
Pabili.
Bili na po kayo sa kanya. May libre kiss po. Ang cute naman.
Mi gente, llegaron los nuevos abanicos aquí al éxito el accesorio a 1200 pesos. Son potentes, son remueven el negocio vaquea.
Kulay pink.
Agárralo que se va, agárralo.
Napakalakas naman.
¡Ay, se va! ¡Agárralo! ¡Ay!
Itong kiss the bride pa sana. Tapos ang kiss mo pang honeymoon na. <laughs> Excited si kuya. Ha? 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 Pwede.
Wow naman!
Para-paraan talaga yan, ha? Pag gusto mo, gagawan talaga ng paraan. Ang tanong, gumana kaya? <laughs>
I don't want peace. I want problems.
Wow.
Always.
Kakaiba to tong tattoo ni kuya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ang tanong, alam niya kaya na ganyan yung itsura ng tattoo niya.
Hindi totoo yan.
<laughs> At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marlon Bactol, Idol Rayson Jess, maraming salamat po at shoutout din sa Idol Milbaldo, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol Choco King ng Buhangin Davao City, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa suporta Idol Ferdinand Basilio ng Cebu, Idol Richard Malyari, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta. At kay Idol Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Romel Serrano, Idol Nina Ibdani, maraming salamat po sa panonood. Idol Chumonay, maraming salamat. At kay Idol Jean Campanilla, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.